Hello mga kaibigan, hello mga kabayan dito sa Saudi Arabia. Assalamualaikum sa inyong lahat. Hello mga chinggo din. So for today's video guys, nakaset tayong pumunta at makipagkita kay Bro Jonel sa Batha. So this day is Friday. So ayan, pauwi na tayo galing work. So ayan, wala pa tayong tulog, pero kaya naman yan guys. Nakakamangha lang si Saudi Arabia habang pauwi eh, lagi ko nga itong natatanaw, nakikita. Kahit desierto eh, napapalalago nila. So, nakauwi na nga ako this time. And magbubook na lang tayo ng Uber kasi para mas mabilis and mas mura. So, yan, eleven riyals lang siya. Ma, ano lang naman, ang pupuntahan natin eh, hindi naman ganun kalayuan dito sa accommodation namin sa Batha. So, nagbook na lang ako for the first <laughs> time para ma-experience naman natin dito sa Saudi Arabia. Ito yung best way kasi. Meron din naman na uh, magandang option pa pero medyo malayo na sa akin. Yung metro sana, magti-train. Pero next time, uh, itatry natin yon. This time, uh, mag-Uber muna tayo para at least ma-experience din naman natin. And mas madali lang papunta doon. Uh, ilang minuto lang naman, ten minutes travel. So, ito, yung pick-up points. Malapit dito sa accommodation namin. Along the highway lang naman. So, yun. Kaya para mas madaling makita ni Manong <laughs> yung bahay natin, yung accommodation natin dito. Diyan sa may green na yan guys. And dito yan magmumula si taxi. Guys, muna tayo sa Batha. Yan, meet up lang si ano, si bro. So yun, medyo puyat-puyat pa nga. Pero kaya yan. Okay, papunta na yung Uber. Malapit na daw siya. Okay. So this time guys, nakasakay na nga tayo sa Uber kay Manong. So ayun, na ano ko lang habang nakaupo ako, eh, tinitingnan-tingnan ko lang din ang paligid. Ma, ano na rin, matagal na rin guys nung nanggaling nga ako dito sa Riyadh. So ito nga pala yung Kasir Mall, yung malapit sa accommodation namin. Next time guys, pasyal tayo dyan. Tingnan natin kung anong meron. <laughs> Ganito naman talaga buhay natin bilang O F W dito sa Saudi Arabia. So um, ano lang natin, enjoy na lang natin, hindi lang puro trabaho syempre. Yun, na-imagine ko lang guys, no, kung gaano nga ako kapalad. Kahit paano eh, pinagkalooban ako ng pagkakataon para makapunta ulit dito at ma-experience nga yung ganito. Kasi last time guys, almost seven years nga na nakakaraan nung nanggaling ako dito sa Saudi Arabia. Hindi talaga ako nakapaglibot or nakapag ano ng um, pasyal-pasyal <laughs> tulad ng ganito. So habang papunta nga kami doon, nandito si Baba, <laughs> yung Uh, si Tito na driver. So kalimitan, pansin ko lang lang din sa mga uh, ano dito, tao dito talaga, usual na tinatanong nila kung anong edad mo, kung may asawa ka na, may anak ka na, ganun. So, tinatanong niya ako kung ilang taon na ako. Sabi ko, ay, magpa forty na ako. Sabi niya, dapat may anak ka na, ganito, may asawa ka ba? Opo, meron, ganyan, ganyan. Sabi niya, mag-anak ka kasi, ganun, ganun. Eh, gusto kong sabihin eh, pakialam mo ba? <laughs> Pero, syempre, at least, ano lang natin sa kanya. So, yun. Uh, maganda rin naman yung point niya kasi nga habang ano, bu- buhay pa. Pero syempre, hindi naman natin hawak yung kagustuhan ng Panginoon. So, ayun, sabi ko sa kanya, okay lang naman, ganyan talagang buhay. <laughs> So, ayun guys, malapit na tayo dito sa Batha. And magbabayad na tayo kay Manong. So, ayun guys.
أيوة.
Eh, nandito na nga tayo sa loob ng Villaggio Mall. So, matagal din akong hindi napasok dito kaya medyo na ano na tayo, nakalimot <laughs> at hindi ko na alam kung saan ako pumasok at pumunta. So, may nagkalito-lituhan na. So, maganda dito guys, may Divisoria, may Manila, <laughs> and marami ka talaga makikitang Pilipino. And sinakop na talaga natin yung <laughs> Batha. Eh, sabi nga ng mga ibang lahi, eh, um, basta daw Batha, eh, may Pilipino daw. So, this time, papunta ako kay bro. And ito nga kami magkikita uh, sa Villaggio. So, maraming gate to. Halos uh, matagal na rin nung hindi ako nakapunta dito. So, pasensya na guys yung pagbibideo natin kasi yung mga babae, minsan nakakailang din pag mag, baka may makita or ano tayo, eh, pagalitan. So, sa department store na yan, maraming sale guys. Ito nga si bro, ayan, si bro Junel. Yan, salamat sa iyong bigay din sa akin. And dyan po, nag, namamalengke yung mga kabayan natin sa Nesto. At nagpapadala naman yung mga O F W na kabayan natin dyan sa Pauri. And dito sila nag uh, sa shopping din. Maraming sale dito guys, mga chocolates and mga kailangan ninyo. At syempre mawawala ba naman yung kainan <laughs> dito sa may taas ng Villaggio Mall. So yan, nag-order lang kami dito. Kung may red ribbon sa inyo guys, eh dito may blue ribbon. <laughs> Ayan guys, thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo. Next time po mag-update update tayo. Ingat lang mga kabayan. Salam. Thank you.